Kaya ho tayo nagmamadali na magkuha po ng trellis. Siguro po bukas tuto kami dun. Yan na po yung ating mga pipino. Kita na po ba ganyan, no? Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, bala episode na ito na po. Kukuha po tayo ng mga trellis para sa ating pipino po. Oo, at nagsisibulan na. Yan na po pala yung ating taniman ng ano, okra. Yan oh. Ang ganda na. Oh, yeah.
Ako na kuya.
Bala, dito na po tayo sa gilid ng ilog. O, titingnan ako sa kabila ha. Bali tayo titingin din sa kabila. Sarap sa tubig. Lalo na kung ganitong tag-araw, aba. Ginhawa. Ha? Saan di pa? Kalahati. Ay, dagdagan mo kaunti. Gawa po ng mga kailangan tayo ng tulos.
Trellis. Ayun, may mga tumba na, kukuhain na ho natin. Yan, katulad po nito. Oh. Ang dami na po pala dito. Oh. Putol na. Oh. Yan po, mga putol na. Oh. Mga pinagduluhan.
Bale ito po yung mga putol-putol na sanga, oh, ng kawayan. Oh. Bale andun pa rin po si GM. Oh. Madami din utoy, mga sanga-sanga. Diretso na rin sa galagad. Oo.
Yan na ako, kuya.
Oo. O tayo. Mm. Teka, ilag, ilag. Ilag.
Bali ito na po yung mga pinanguha po natin na trellis. Yun, bali andun po yun sa dulo. Tapos ito po yung update sa ating pipino. Oh. Tayo po yung nagpasakat ngayon na at bago pala akong dumarating. Oh. Nagparating po tayo ng tubig. Oh. Bago pala ang. Yan po ang gusto pala ng pipino. Oh. Madami ho tayo na pagtanungan at saka medyo sinearch din sa YouTube. Gusto po yung ganito medyo moist. Moist ng kaunti. Di mo. Ito na po yung ating mga pipino po pala. Oh. Kaya ho tayo nagmamadali na magkuha po ng trellis. Siguro po bukas tuto kami dun. Yan na po yung ating mga pipino. Kita na po ba ganyan, no? Yan, anong kisig na po. Pareho nung minsan na hindi mahutsurahan ang pagkakagawa. Kumbagay ngayon po ay tinatyaga ko na ay ano, linisin na linisin yan, no? Yun po yung mga pipino, hindi po gaanong pansin ay. Yo. Oh. Ito po yung mga hinakot po namin ni GM, oh. Galing sa gilid ng ilog, oh. Siguro po bukas tutok. Tutok kami. Oh, kaya ho pinaratnan pati natin ay iga na. Higkat na po ang mga tubig, oh. Nagkakrak na. Tiyo.
<laughs> Yan na po yung ating patubig. No? Hindi na, doon na, doon na. Uwi, balik, balik. At, balik doon. Baka matapakan yung ating pipino. Yeah, ito na po. Ito po ay medyo may ano na, true leaves na. Yan, true leaves. Nauna po ito ay. Medyo may putik po yan kasi yung pandilig natin ay nagkakaputik. Oo, ayun no. Yan, kita na po yung linyada oh. Ganda na. Panalo. May mga chicken na no. Gisak na po dito sa side dito. Yan po kabuo ang ating lalagyan ng trellis hanggang doon po sa sagingan niya. Hindi na nga po gaano maaninag ay. Siguro po aabot ng ano, mga 400 trellis yung mapapakabit natin. Oh. Yeah, 400 trellis. Hayo, psst, sabi ko, alis. Psst, yeah, diyan pare. Psst, alis. Psst, ay, doon pa natakbo. Tapos po ay kumbaga dalawang lata na ano, na dyan po yung pipino natin. Ganyan na po. Buhay na sila. Doon po sa kabilang dulo doon medyo crack pa lang kasi oh, ang bilis po pala eh. Parang 5 days or ano. Ganyan na sila kanlalaki. Oh, ayun po. Bali, yun po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Napatanim po dito ay 3,000 seeds ng ano, yun po nakalagay doon sa pakete. Hindi po natin alam kung may pasobra or ano. 1515, 3,000. Ayun. Salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po ako subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pa ang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.